Ang nilalaman ng ating video.
Put the stuff down and then you throw this.
I got this. Can you open your?
Mula sa nakakatakot ngunit nakakatuwang reaksyon ng isang pamilya, ang nakakatakot na nilalang na sumilip sa bintana hanggang sa tawa ng isang aswang sa kagubatan, naririto ang 7 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Viral naman sa TikTok ang video na ito na kuha sa doorbell camera na kung saan maraming mga viewers ang natuwa sa naging reaksyon ng pamilyang ito matapos matakot at makakita ang mga ito ng isang lalaki na kakarating pa lamang na nakatayo buhat sa kanilang likuran.
Like some chemical smell.
Yeah, it stinks.
You'll smell it.
Oh, this is no
And he threw flakes in it.
Put the stuff down and then you throw this.
Mommy, this is
Sorry.
Holy
<laughs> Sorry. I'm here to pick up something.
Si Christopher Brian Hill ng YouTube channel na Urbex Hill na kung saan ay may content ito na pag-e-explore sa iba't ibang abandonadong building na matatagpuan sa kanilang bansa. Sa kanyang pag-e-explore sa iba't ibang abandonadong building, dito ay madalas siyang makaranas ng panganib at mga hindi inaasahang pangyayari. Mula sa panganib na kanyang sinusuong dulot ng mga stray dogs hanggang sa hostile squatters, respiratory risks at unsound structures, dito ay papasukin naman niya ang isang abandonadong building ng isang gabi. Na ayon kay Chris ay mas lubhang mapanganib ang ginagawa niyang pag-e-explore sa gabi kumpara sa araw. Noong June 2022, kanya namang binisita ang isang abandonadong Westinghouse Electric Factory na matatagpuan sa Cleveland, Ohio. Ang nasabing factory ay itinayo maraming dekada na ang nakakalipas. Ang nasabing nasasakupang lupa ay may 7 mga building subalit ang iba dito ay na-abolish na. Ang nasabing factory na pinatayo ni Thomas Edison noong 1886 ay sinasabing hindi na umabot noong 1894 subalit ang nasabing kumpanya ay may nagtratrabahong mga sikat at kilalang mga engineers noong panahon na iyon. Kabilang sina Nikola Tesla at William Stanley. Nang mga panahon ding yon, ay may ilang dekada na din itong katunggali, ang General Electric na kilala naman na gumagawa ng lightning equipment. Sa loob ng mahigit 4 na dekada, ang nasabing building ay itinuturing ngayon bilang isa sa pinakakinatatakutan at pinupuntahan ng mga urban explorer na mga YouTuber.
Ito ay lalo pang sumikat noong 2012 nang pag-shooting na nito ng pelikulang The Avengers matapos ang Black Widow interrogation scene na ginanap dito. At matapos nga ang 10 taon ng shooting, dito ay pinasyalan nito ni Chris at inirecord ang mga pangyayaring kanyang nakita at naranasan dito. Noong unang pinuntahan nito ni Chris ay normal lamang ang lahat, tanging mga huni lamang ng kuliglig ang maririnig sa paligid, subalit hindi pa man nakakalipas ang 5 minuto, dito ay nakarinig na siya ng mga putok ng baril. Sinasabi din na sa kasalukuyan, ang Cleveland ay isa sa 10 cities na pinakadelikado sa Amerika. Kaya naman ang pagpunta nito ni Chris sa lugar ay sinasabing may kaakibat na panganib.
I hear somebody shooting. That's Cleveland, huh? Wow. That's <laughs> crazy. It's not even that far away from here. Oh, that sounds like a shootout.
Sa pagpapatuloy na pag-e-explore ni Chris sa loob ng abandonadong building na ito, dito ay nakakita siya ng isang kutsan sa flooring, indikasyon na may natulog sa nasabing lugar. Sa pag-akyat naman niya sa second floor, ay katahimikan naman ang sumalubong sa kanya na tanging mga footstep lamang ng kanyang paa ang maririnig sa itaas na ito. Nang matapos naman si Chris na mag-explore sa second floor, bumaba naman siya sa basement na kung saan ay makikita naman ang madumi at nilulumot na lugar. Panoorin ninyong mabuti kung ano ang susunod na mangyayari.
Okay, I'm hearing something. Maybe it's an animal. There's animals down here.
Dito ay maririnig ang kakaiba at strange na ingay na nagmumula lamang sa loob ng basement na ito. Noong una ay inisip niya lamang na hayop ito, subalit maya-maya pa ay nakakita naman siya ng mga basyo ng baril mula sa sahig. Sa kanyang pagpapatuloy na pag-e-explore, dito naman ay nakita niya ang mga nakasulat sa mga mensahe sa walls na nakatawag sa kanyang pansin. Habang naglalakad si Chris sa isang madilim na corridors, ay ito naman ang nakuhanan ng kanyang camera. Pagmasdan ninyong mabuti.
This place is so wet. Oh, scared the out of me. Yo, you need some help, bro? Yo.
He's not even responding. I'm gonna leave it alone. Get the out of his way. Bro, that's crazy.
Makikita sa video na matapos nitong marating ang isang madilim na lugar sa basement, ay laking gulat nito nang makakita siya ng isang lalaki na nakaupo sa isang sulok ng basement mula sa dilim. Dahil hindi ito nagre-respond nang tinatawag niya ito, ay nagdesisyon na lamang itong iwanan pansamantala, dala na rin ang kanyang pangamba. Subalit matapos ang ilang minuto, dito ay nagpasya itong balikan ni Chris upang alukin ang tulong.
You know what? I'm gonna
Panoorin ninyong mabuti ang susunod na mangyayari.
help that dude out. I'm gonna get this dude a $20 bill. Yo. Hey, I got some money for you. He's not there. And he's not responding.
Nang balikan ni Chris ang lalaki upang bigyan ng pera, dito ay nakita niya na wala na ang lalaki na kanyang nakita. Matapos itong mapanood ng mga viewers, dito ay natakot at nangamba ang kanyang taga-subaybay dahil sa posibleng kapahamakan na pwedeng gawin sa kanya ng lalaking ito. Sinasabi din na ang mga ganitong mga tao ay posibleng agresibo at mas kabisado nito ang pasikot-sikot sa lugar at maaaring atakihin nito si Chris mula sa dilim. May suspetsya din ang ilang mga viewers na maaaring hindi homeless ang lalaking ito kung hindi isa sa miyembro ng gang na nakatakas mula sa putukan na narinig ni Chris nang nagsisimula pa lamang siyang mag-explore sa building. Sa pagpapatuloy naman ng pag-e-explore ni Chris, dito ay nakita niya rin ang mga paniki na lumilipad sa paligid ng abandonadong building na ito. Makalipas lamang ang ilang sandali, ay eto naman ang makukuhanan ng kanyang camera. Pagmasdan ninyong mabuti.
There's a lot of bats down here too.
Makikita sa video na may nahagip ang camera ni Chris na isang lalaki na nakatayo mula sa dilim sa isang door frame habang si Chris ay naglalakad. Ito ay hindi napansin ni Chris ng mga sandaling yon. Dito ay may hinala ang mga viewers na sinusundan nito si Chris. Makalipas lamang ang ilang minuto, dito ay nakita naman ni Chris ang lalaki na naglalakad mula sa gilid ng building. Sinubukan din ni Chris na tawagin ito subalit hindi siya nito pinapansin. Mga ilang sandali pa, dito naman ay nakarinig si Chris ng vibrate ng cellphone sa basement. Indikasyon na mayroon pang mga taong iba na naruroon na nagtatago sa building na ito, kaya naman nagpasya na si Chris na lisanin ang nasabing building upang makaiwas sa posibleng kapahamakan.
Noong May 1, 2020 mga alas 9:40 ng gabi nakakasimula pa lamang ng lockdown, si Raymond Hawkins 45 years old na ama at may-ari ng bahay, ay binuksan ang kanilang pintuan dahil sa pag-aakala nitong isang delivery driver ang nakatayo sa labas ng kanilang pintuan upang i-deliver ang isang parcel. Dito rin ay makikita ang bagong implementasyon ng pagde-deliver ng mga panahon na yon dahil sa COVID, na kung saan ay nakatayo ang driver na ito na may distansya mula sa pintuan at sinabi nito sa may-ari ng bahay na kailangan nitong picture-an ang package sa may doorstep. Na bagay na ginagawa din naman ng maraming delivery driver.
Put in the door and they
Makikita sa doorbell camera ang paglabas ng may-ari dahil sa pag-aakala niya na isa itong tunay na delivery driver, subalit lingid sa kanyang kaalaman, na miyembro pala ito ng isang gang at armado ng mga patalim. Si Christopher Sargent na nagpanggap na delivery driver habang ito ay may hawak na patalim, ay agad sinugod si Raymond nang kinuha na nito ang package mula sa labas ng pintuan habang ang tatlo pa nitong kasamahan na nakaantabay lamang buhat sa kanilang likuran, ay agad tumakbo papasok sa tahanang ito. Maririnig sa video ang hiyawan at iyakan ng mga tao buhat sa loob nito. Makalipas lamang ang ilang minuto, dito naman ay makikita ang pag-alis ng mga masasamang tao na ito na may bitbit na libong halagang dolyar na mga items na kanilang ninakaw sa loob ng bahay. Sa kabutihang palad naman ay hindi nagtamo ng non-life-threatening injuries ang lahat ng miyembro ng pamilya. Dito rin ay agad na aresto ang dalawa sa mga suspect na sina Anthony Lascelles at Christopher Sargent na kinasuhan ng aggravated burglary and possession of a knife habang ang dalawa pa nitong kasamahan ay hindi pa nahuhuli. Ang video ding ito ay nagsisilbing babala na huwag basta-basta maniniwala at magtitiwala sa delivery driver lalo na at wala namang kumpanya na nagde-deliver ng package ng 10 oras ng gabi. Karaniwan sa mga ito ay hanggang alas 7 lamang ng gabi mag-deliver. Viral din sa TikTok ang video na ito, na kung saan ay may kakaibang trip ang mga babae na ito habang nakikipag-usap sa doorbell camera sa may-ari ng bahay. Hinihinala ng mga viewers na may masamang balak ang mga ito sa kanila.
I got this. Can you open your?
Please?
No, you guys need to find your house and stay there.
We don't have a home. Our parents are 6 feet under.
Oh, boy.
Ang mga ghost hunters na may YouTube channel na Holy Walkers kasama ang iba pang sikat na mga YouTuber ghost hunters ay papasukin at iimbestigahan naman ang isa sa pinakakinatatakutang haunted Medina Mansion na matatagpuan sa Florida sa Amerika. Sinasabi na ang history ng bahay na ito ay may malagim na nakaraan, na kung saan, si Mrs. Medina ay pinaslang ng kanyang asawa sa loob mismo ng mansion na ito. Ang iba pang YouTube channel na mag-iimbestiga sa kababalaghang ito ay ang Franco TV, C's Crazy Crossroads at Urban Ghost Urban Exploration. Si Franco ng Franco TV ay nagdesisyon na subukan na magsagawa ng seance, dito naman ay may kababalaghan na mangyayari dahil sa ginawa niyang ito. Panoorin ninyong mabuti.
Can you come closer to me?
Oh, really? Alright, so y'all watch
Oh, my K2 is going off.
Oh, what is that? Dude, what the frick?
Did you hear that?
Alright, well, what's a question you want to ask?
Can you make a sound?
Oh, bro. Don't move, don't move, don't move. Don't move. Frick, bro.
No.
That's the fucking front door.
Yeah.
No, but it's the wood on it. I can see it from here. Oh my. Yep. Sounds like a
Oh, Todd, Todd.
What?
You're not in the right state of mind. Stop. You're not in the right.
Oh my goodness.
Si Joe naman ng Urban Ghost Urban Exploration, habang may kababalaghan silang naririnig, ay bigla itong nagsabi na nakakaranas ito ng pagkapaso ng kanyang likuran.
Guys, my back is burning.
Oh no.
Oh, it's my back. It's my back. For sure. It's burning.
Bro, what is that?
Oh
right there?
My back is burning up.
You got like some kind of marks on your back.
Look at that. Look at that. Looks like it's all.
God.
Look, what's up with my back?
There's like a mark right there.
Scratches on my back?
Like a bruise, like a. I can't go up higher.
Guys, guys, a lot of movement from the staircase.
Go up higher, You see any more? There's one down here, like a big.
You got like a black.
Like looks like someone hit you, like a bruise.
Are you alright?
My back is burning up, man. Like I feel like something like burned my back.
Gosh, what the frick? That's what it looks like.
Sa kanilang pagpapatuloy na pag-e-explore, lingid sa kanilang kaalaman, ay sa bintana pala ng itaas ng bahay ang isa sa pinaka nakakatakot na makukuhanan ng kanilang camera. Pagmasdan ninyong mabuti.
Hey, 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 hey. Look in the window. Look in the window. There's a head. There's somebody looking at us. Look in that window. Look in that window.
Bro, no, there's
Dude,
Guys,
somebody up there, bro.
are you kidding me?
somebody lives here. Hold on.
Somebody's here. What do we do?
Guys, there's a face in that window.
I don't think anybody lives there, bro, but the head's, there's nothing there.
What do we do?
What I'm going to do is I'm going
What do we do?
There's nothing there, bro.
to go check this out. That's what I'm
Makikita sa video ang pagdungaw ng isang nakakatakot na nilalang mula sa bintana sa itaas, ang animoy nagmamasid sa mga ghost hunters na ito mula sa ibaba. Subalit nang kanila itong inakyat at tiningnan ang loob ay wala naman silang nakita na kahit sino o ano dito.
Hey, is anybody in this house? We're just taking pictures.
Oh, that freaked me out. Oh my God, that's freaked me out, man.
Yeah.
Should we all go up or should we all go up there?
I don't know if you guys saw that there was something looking out the window.
Yeah.
And now it's gone.
I'm gonna check out the first floor.
Joe, just be careful.
Make sure the first floor.
It was in that right, to the right, to the right. Yep. Well, obviously, you saw it.
Alright, I don't know if I caught
Hey, guys.
Yeah. Was it this?
This is so scary.
Oh.
That's where it was, right?
That's the window, Joe.
Check the attic. Is anybody here? Maybe it wasn't a face.
Somebody's here. There's somebody. That was a face.
Nang matapos na ang kanilang pag-e-explore, makalipas lamang ang ilang araw, dito ay napagdesisyonan ni Joe ng Urban Ghost Urban Explorations na muling bumalik sa mansion, subalit dito ay nag-iisa na lamang siya at walang kasama. Sa kanyang pag-e-explore sa loob, dito ay may mga aksidenteng nakuhanan ang kanyang kamera ng mga kababalaghan. Pagmasdan ninyong mabuti.
Pretty sure that there's people outside. And I'm pretty sure this place is freaking haunted. I guess what has me the most freaked out about this place is the fact that I left the other day with such a feeling of like helplessness, and I was burned on my back, so it kind of makes me want to come back here.
Makikita sa video ang isang nakakatakot na shadow figure na animoy isang silhouette ng isang batang babae ang sumisilip sa may pintuan mula sa likod ni Joe. Isa nga ba itong ebidensya na may nakuhanan sila ng multo sa bahay na ito? Kayo na ang bahala ng humusga. Ang video namang ito na unang in-upload sa Reddit ng username na si Larry, na kung saan, habang sakay ito ng kanyang Tesla car papunta ng Starbucks drive-thru, ay bigla na lamang itong nakakita ng kababalaghan mula sa kuha ng kanyang Tesla Vision camera. Pagmasdan ninyong mabuti.
But there's nobody there. I'm gonna drive through the Starbucks. Oh, man. I slapped ham.
Makikita sa video na nakadetect ang Tesla ng biker mula sa gilid ng kotseng ito. Subalit inyong makikita na wala namang tao o motorsiklo sa paligid ng kotse.
Ain't nobody there. Oh no, now it's supposed to be up there. What? Come on, bro.
Dahil sa na-curious si Larry sa kababalaghan na kanyang nakita, makalipas lamang ang ilang araw, ay muli itong bumalik sa lugar kung saan na-detect ng Tesla ang kababalaghang ito upang tingnan kung may makukuhanan itong muli.
Starbucks. It's like,
Subalit sa pagkakataong ito, ay walang nakuhanan o na-detect ang Tesla Vision camera ng kahit ano dito.
no ghost.
Matapos itong mag-viral ay agad itong inulan ng sari-saring komento. May nagsasabi na maaaring glitch lamang ito, may nagsasabi na maaari din naman na nag-malfunction lamang ang camera nito kaya naman nakadetect ito ng isang non-existent presence. Subalit marami rin ang nagsasabi na may kababalaghang pangyayari talaga ang nakuhanan ng camera. Kayo, ano ang masasabi nyo dito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang Ghost Hunter naman na may YouTube channel na Near Shadow, ay papasukin ng isang kinatatakutang kagubatan na puno ng kababalaghan. Sa kanilang pagpunta dito ay sasagupain nila ang nakakatakot na nilalang na tila ba sumusunod sa kanila. Dito ay naramdaman nila agad na tila ba may nagmamasid at sinusundan sila saan man sila magpunta.
People in here? I think there's people in here.
Sa kanilang pagpapatuloy, dito ay nakarinig sila sa paligid ng kakaibang mga ingay.
Hello? Do you see anything? Kind of follow the light. Just trail the light slowly, pan with me.
I hear a lot of stuff.
There's a lot.
Sa kanilang pagpapatuloy na pag-e-explore, dito naman ay nakakita sila ng isang misteryosong bagay mula sa isang putol na puno.
Oh, I thought it was a doll. No, it's not a doll.
Oh, like, look at it. Oh my god. There's like a ribbon or something. I'm gonna grab it by.
Oh, man.
Look at it.
That's creepy.
I don't want to touch it.
Nang papaalis na sana sila sa loob ng kakahuyang ito, dito naman ay nakarinig sila ng ingay dahilan upang malaman nila na hindi lamang sila ang naroroon sa lugar na yon.
Hello? Did you hear that? That was like a clown laugh. That was a clown laugh. Okay.
That was weird.
Maririnig sa video ang tila ba isang tawa ng clown.
Did you hear that? That was like a clown laugh.
Dala ng kanilang takot dahil sa pangyayari, ay nagdesisyon na lamang silang umalis agad ng lugar. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.